President Trump outlined new information about a missile defense system to protect the U.S. from being attacked. It's called the Golden Dome.
Kamusta mga ka-info? Sa video na to ay pag-uusapan natin ang bagong depensa ng Amerika na tinatawag na Golden Dome. Sa sobrang high-tech nito at ayon sa iba, binago na raw nito ang laro ng gera. Tara, alamin natin kung ano at bakit ito nakakabahala para sa buong mundo. Ang Golden Dome ay isang missile defense system. Sa madaling salita, ito ay pangharang ng Amerika sa mga papalapit na missile o bomba. Kapag may missile na lumipad papunta sa Amerika, agad itong matutukoy ng radar at magpapadala ng isang missile para harangin ito sa ere bago pa man bumagsak. Bakit ba ito tinatawag na game changer? Dati, ang mga bansa ay umaasa sa mutual destruction. Kung umatake ka, siguradong may ganti. Pero ngayon, dahil sa Golden Dome ng Amerika, kaya nilang depensa ng sarili nila. Ibig sabihin, mas kampante silang umatake dahil hindi sila basta-basta matatamaan pabalik. At yan ang kinatatakutan ng ibang bansa. Paano ba gumagana ang teknolohiya ng Golden Dome? May tatlong bahagi ang sistema: radar, command system, interceptor missile. Ang radar ay para makita agad ang threat o panganib. Sa command system naman is para magdesisyon kung ano ang gagawin. Ang interceptor missile ay para sa pasabugin at sirain ang banta. Lahat ng yan ay gumagana sa sarili at sabay-sabay, parang may sariling pag-iisip. Ano ang reaksyon ng ibang bansa ukol dito? Ngayon, hindi lang Amerika ang gumagalaw. Ang China at Russia at iba pang bansa ay nag-uumpisa na rin gumawa ng sarili nilang mabilis at makapangyarihang missile. Yung mga kayang lampasan ang depensa tulad ng Golden Dome. Ang tawag dito ay arms race, paligsahan sa armas. At dahil dito, mas tumataas ang tensyon sa mundo.
Ano ang positibo sa Golden Dome? Proteksyon sa buhay at ari-arian. Mas ligtas ang mga tao mula sa missile attack. Advanced technology. Pinapakita ng Amerika ang lakas ng siyensya at defensive innovation. Deterrent effect. Dahil may ganitong depensa, mas iiwas ang mga kalaban na umatake. Sa madaling salita, ito ay panangga para sa kapayapaan ayon sa mga taga-suporta nito. Pero siyempre, hindi mawawala ang mga pangamba o negatibo. Arrogant sa kapangyarihan. Dahil alam nilang protektado sila, baka mas lumakas ang loob nilang umatake ng ibang bansa. Arms race. Ang ibang bansa tulad ng China at Russia ay mas lalong nagpapalakas ng kanilang mga armas. False sense of security. Hindi ito 100% na proteksyon. Baka magtiwala masyado tapos may hindi inaasahang makalusot. Para sa iba, ang Golden Dome ay parang panggatong sa apoy sa halip na pamatay. Pagsimula ng giyera. Kailan matatapos ang Golden Dome? Ayon kay President Trump, inaasahan magiging fully operational ang Golden Dome sa loob ng 2 hanggang 3 taon. Ibig sabihin, posibleng matapos ng 2028 o 2029. Tinutukoy din na lalabas bago matapos ang termino niya na magtatapos ng 2029. Eh alam niyo ba kung magkano aabot ang paggawa ng Golden Dome? Tumataginting lang naman na $175 billion para buuin at i-deploy ang sistema kasama ang terrestrial at space-based layers. Ang Golden Dome ay isang malaking imbensyon, makabago, makapangyarihan at nakakamangha. Pero gaya ng maraming bagay, may dalawang muka ang kapangyarihan. Proteksyon para sa ilan, pero banta para sa iba. Ano tingin mo? Ito ba ay panangga para sa mundo o panimula ng mas malaking gulo? I-comment mo sa baba. Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para sa mas marami pang video tulad nito. Maraming salamat at ingat kayo palagi.